Sa simula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa at lahat ng bagay. Isinilang ang isang masiglang bagong mundo.
Ang kwento na ito ay paglikha ng Diyos sa mundo, Hunyo-Oktubre taong isang libo walong daan at tatlumpu. Ang Diyos ang lumikha ng langit at ng lupa, lahat ng uri ng buhay ay nilikha, ang Diyos ang gumawa ng tao at binigyan siya ng kapangyarihan sa lahat ng iba pa. Isa at ito ay nangyari na, na ang Panginoon ay nangusap kay Moises, nagsasabing, "Masdan, aking ipinahayag sa iyo ang hinggil sa langit na ito, at sa lupang ito, isulat mo ang mga salitang aking sinasabi, ako ang simula at ang katapusan, ang pinakamakapangyarihang Diyos, sa pamamagitan ng aking bagtong na anak ay nilalang ko ang mga bagay na ito, oo, sa simula aking nilalang ang langit, at ang lupa kung saan ka nakatayo. Dalawa at ang mundo ay walang kaayusan, at walang laman, at aking pinapangyari na ang kadiliman ay mapasaibabaw ng kailaliman, at ang aking espiritu ay sumasaibabaw ng tubig, sapagkat ako ang Diyos." Sa unang araw, inihiwalay ng Panginoon ang liwanag mula sa kadiliman, tinawag niya ang liwanag na araw at ang kadiliman na gabi. Tatlo at ako, ang Diyos, ay nagsabing, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag. Apat at ako, ang Diyos, ay nakita ang liwanag, at ang liwanag na yaon ay mabuti, at ako, ang Diyos, ay inihiwalay ang liwanag sa kadiliman. Lima at ako, ang Diyos, ay tinawag ang liwanag na araw, at ang kadiliman, ay aking tinawag na gabi, at ito ay ginawa ko sa pamamagitan ng salita ng aking kapangyarihan, at ito ay natupad habang ako ay nagsasalita, at ang gabi at ang umaga ang unang araw. Sa ikalawang araw, hinati niya ang mga tubig sa pagitan ng mga ulap sa langit at ang mga karagatan sa lupa. Anim at muli, ako, ang Diyos, ay nagsabi, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig, at nagkagayon nga, gaya ng aking sinabi, at aking sinabi, mahiwalay ang mga tubig sa kapwa mga tubig, at ito ay natupad.
Pito at ako, ang Diyos, ay nilikha ang kalawakan at pinaghiwalay ang mga tubig, oo, ang malawak na mga tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa mga tubig na nasa itaas ng kalawakan, at nagkagayon nga gaya ng aking sinabi. Walo at ako, ang Diyos, ay tinawag ang kalawakan na langit, at ang gabi at ang umaga ang ikalawang araw. Sa ikatlong araw, bumuo ang Panginoon ng malalaking karagatan at tuyong lupa, pinangalanan niya ang mga tubig na dagat at ang tuyong lupain ng lupa, ginawa niyang maganda ang lupain sa pamamagitan ng mga bulaklak, prutas, halaman, at puno. Siyam at ako, ang Diyos, ay nagsabi, mapisan ang mga tubig na nasa silong ng langit sa isang dako, at nagkagayon nga, at ako, ang Diyos, ay nagsabi, magkaroon ng katuyuan, at nagkagayon nga. Sampu at ako, ang Diyos, ay tinawag ang katuyuan na lupa, at ang kapisanan ng mga tubig ay tinawag kong dagat, at ako, ang Diyos, ay nakita na ang lahat ng bagay na aking nilikha ay mabuti. Labing isa at ako, ang Diyos, ay nagsabi, sibulan ang lupa ng damo, pananim na nagkakabinhi, at punong kahoy na namumunga, ayon sa kanyang uri, at ang punong kahoy na namumunga, nataglay ang kanyang binhi sa ibabaw ng lupa, at nagkagayon nga gaya ng aking sinabi. Labindalawa at ang lupa ay sinibulan ng damo, bawat pananim na nagkakabinhi ayon sa kanyang uri, at ng punong kahoy na namumunga, nataglay ang kanyang binhi, ayon sa kanyang uri, at ako, ang Diyos, ay nakita na ang lahat ng bagay na aking nilikha ay mabuti. Labintatlo at ang gabi at ang umaga ang ikatlong araw, sa ikaapat na araw, nilikha niya ang araw na sumisikat sa buong maghapon, pagkatapos ay nilikha niya ang buwan at ang mga bituin upang tumanglo sa gabi. Labing-apat at ako, ang Diyos, ay nagsabi, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit, upang paghiwalayin ang araw mula sa gabi, at maging mga pinakatanda at pinakabahagi ng mga panahon, ng mga araw, at ng mga taon. Labinlima at maging pinakatanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglo sa lupa, at nagkagayon nga. Labing-anim at ako, ang Diyos, ay lumikha ng dalawang malalaking tanglaw, ang malaking tanglaw upang mamayani sa araw, at ang maliit na tanglaw upang mamayani sa gabi, at ang malaking tanglaw ay araw at ang maliit na tanglaw ay buwan, at nalikha rin ang mga bituin maging ayon sa aking salita. Labimpito at ako, ang Diyos, ay inilagay ang mga ito sa kalawakan ng langit upang tumanglo sa ibabaw ng lupa. Labingwalo at ang araw upang mamayani sa araw, at ang buwan upang mamayani sa gabi, at upang mahiwalay ang liwanag mula sa kadiliman, at ako, ang Diyos, ay nakitang ang lahat ng bagay na aking nilikha ay mabuti. Labinsyam at ang gabi at ang umaga ang ikaapat na araw, sa ikalimang araw, nilikha ng Panginoon ang mga isda sa dagat at ang mga ibon sa langit, binasbasan niya ang mga nilalang upang magpakarami at binasbasan ang mga isda upang punuin ang mga tubig. Dalawampu at ako, ang Diyos, ay nagsabi, bakala ng sagana ang tubig ng mga gumagalaw na kinapal na may buhay, at magsilipad ang mga ibon sa itaas ng lupa sa luwal na kalawakan ng langit.
Dalawampu't isa At ako, ang Diyos, ay lumalang ng malalaking balyena sa dagat, at ng bawat may buhay na kinapal na gumagalaw, na ibinukal ng sagana ng mga tubig, ayon sa kani-kanilang uri, at bawat may pakpak na mga ibon ayon sa kani-kanilang uri, at ako, ang Diyos, ay nakita na ang lahat ng bagay na aking nilikha ay mabuti. Dalawamput dalawa At ako, ang Diyos, ay binasbasan ang mga ito, sinasabing, kayo ay maging palaanakan at magpakarami, at inyong punuin ang mga tubig sa dagat, at magpakarami ang mga ibon sa lupa. Dalawamput tatlo At ang gabi at ang umaga ang ikalimang araw, sa ika-anim na araw, lumikha siya ng mga hayop sa lupain, ang ilan ay naglalakad at ang ilan naman ay gumagapang. Dalawamput apat At ako, ang Diyos, ay nagsabi, bakalan ang lupa ng mga buhay na kinapal ayon sa kani-kanilang uri, ng hayop, at ng mga kinapal na gumagapang, at mga ganid sa lupa ayon sa kani-kanilang uri, at nagkagayon nga. Dalawamput lima At ako, ang Diyos, ay lumikha ng mga ganid sa lupa ayon sa kanilang uri, at mga hayop ayon sa kanilang uri, at ng lahat ng gumagapang sa lupa ayon sa kani-kanilang uri, at ako, ang Diyos, ay nakitang ang lahat ng bagay na ito ay mabuti. Bumaba ang Ama sa langit at ang Panginoon sa lupa noong ika-anim na araw, ang lalaki at babae ay nilikha ayon sa sariling larawan ng Diyos, sinabihan sila ng Ama sa langit na pangalagaan ang isa't isa at magkaroon ng mga anak, pinagkatiwalaan din ng lalaki at babae na alagaan ang lupain at mga hayop. Dalawamput anim At ako, ang Diyos, ay nagsabi sa aking bagtong na anak, na kasama ko mula pa sa simula, likhain natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at nagkagayon nga, at ako, ang Diyos, ay nagsabi, magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa karagatan, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat gumagapang na nagsisigalaw sa lupa. Dalawamput pito At ako, ang Diyos, ay lumalang ng tao ayon sa aking sariling larawan, ayon sa kaanyuan ng aking bagtong na anak ay nilalang ko siya, lalaki at babae ay nilalang ko sila. Dalawamput walo At ako, ang Diyos, ay binasbasan sila at sinabi sa kanila, kayo ay maging palaanakan, at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa, at supilin ito, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa isda sa dagat, at sa ibon sa himpapawid, at sa bawat kinapal na gumagalaw sa lupa. Dalawamput siyam At ako, ang Diyos, ay nagsabi sa tao, masdan, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi, na nasa ibabaw ng buong lupa, at bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi, sa inyo ito ay magiging pagkain. Tatlumpu At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat gumagapang sa lupa, na binigyan ko ng buhay, ay ibinigay ko ang lahat ng pananim na sariwa na pinakapagkain, at nagkagayon nga maging gaya ng aking sinabi. Tatlumput isa At ako, ang Diyos, ay nakita ang lahat ng aking nilikha, at masdan, lahat ng bagay na aking nilikha ay napakabuti, at ang gabi at umaga ang ika-anim na araw. Masaya ang Ama sa langit sa lahat ng kanilang nilikha. Sa ikapitong araw, nagpahinga sila mula sa lahat ng kanilang gawain, ang mundo ay maganda at puno ng buhay. Isa sa gayon ang langit at ang lupa ay nayari, at ang lahat ng kinapal sa mga yon.
Dalawa at sa ikapitong araw ako, ang Diyos, ay tinapos ang aking gawain, at lahat ng bagay na aking nilikha, at ako ay nagpahinga sa ikapitong araw mula sa lahat ng aking gawain, at lahat ng bagay na aking nilikha ay nayari, at ako, ang Diyos, ay nakitang ang mga ito ay mabuti. Tatlo at ako, ang Diyos, ay binasbasan ng ikapitong araw, at ginawang banal ito, sapagkat ako rito ay nangilin mula sa lahat ng aking gawain na ako, ang Diyos, ang lumikha at gumawa. Salamat sa iyong pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, follow and share, para ma-update ka sa susunod kong i-upload.